Ako po ay si Natividad M. Wason. Nakatira po sa number ten, uh, Dormitory, Phase two, Nagkaisang Nayon, Novaliches, Quezon City. Nagretiro na po ako, surgery worker sa hospital.
Hmm.
Salem, Oregon, U S A. Uh, sa kasukasuan, itong dalawang braso ko, manhid, tuhod masakit, manhid, at ang likod ko masakit, parang tinutusok.
Hmm.
Maaring sa buto, uh, dahil nga sa na-aksidente ako, yung nalus ang mga joint ko something. Kaya dinaramdam ko na ngayon masasakit ang mga kasukasuan ko, sa tuhod ko, rayuma nandyan na. O uh, arthritis. Dito po, hindi ko maitaas ito. Kadalasan, masakit. Masakit. Uh, halos lahat ng katawan ko eh. Yung mga buto-buto ko, joint ng braso ko, saka shoulder. Minsan nahihilo ako na natutumba dahil nga sa minsan, itong tuhod ko, pag akyat ko sa hagdanan, minsan uh, parang marupok ang tuhod ko. Masakit na masakit. Pananakit. Bihira lang ako magka-cramps.
Hmm.
Pero masakit ang mga tuhod ko. Yun ang gusto ko lang na maging busy ako sa trabaho na hindi ko maramdaman ang sakit ng katawan ko, mga kasukasuan ko. Dahil delikado pag akyat ko sa ano, sa stool, maaari akong mahulog or something. Ako, mga mostly senior dito eh. Mga senior.
Hmm.
Yan ay kahit na delikado, naiisip ko na tumalon sa tulay. Yun ang nasa isip ko. Minsan na-stress ako, pero pinaglalabanan ko dahil sa pamilya ko.
Hmm.
Ang bago, bago ako uminom nito, ay uh, nagpahilot ako dahil hindi na ako makakilos sa, uh, sa tuhod ko. Pagbaba ko, hirap na hirap ako.
Kasi sanay akong mahilo, bumabalik pa rin. Ngayon, eh, kinabukasan, yung pagkahilot sa akin, nakita ko ang advertise nitong OVISURE Gold sa television. Sabi ko, bibili ako niyan, susubukan ko. Primero, gustong-gusto ko ang lasa niya. Tapos, uh, hindi nakakasawa. Ngayon, tin, uh, tinigilan ko na ang pag-inom ng kape kasi coffee lover ako. Ngayon, sabi ko, ihinto ko na, subukan ko ang OVISURE Gold kung hindi ako allergy, uh, pinapakiramdaman ko ang katawan ko kung ano ang magiging resulta. December one, December one, inumpisa, pagdating nito ng OVISURE Gold, uminom ako. Sabi ko, paano pag inom nito? Eh, wala naman nakalagay dito na kuwan. Yung dalawa, pero gusto ko malaman kung paano para masunod ko yung sinasabi doon sa napanood ko. Lima ang inorder ko. Merong dalawang free.
Hmm.
Tapos may may uh, dalaw, uh, dalawang dalawang free, meron pang another uh, two free. Uh, masasabi ko, marami. Di ko na malaman ang gagawin ko dahil nga sa sakit sa tuhod ko. Tapos ang braso ko, masakit, hindi ko maitaas. Sa ngayon, nakakagalaw na ako. Tama lang. Tama lang. Parang uh, timpla ko sa pag-inom ng kape. Yung gatas na iniinom ko sa ngayon na over, uh, OVISURE Gold ay malaki ang ipinagbago sa masasakit kong katawan. Opo, dalawang beses. Umaga at saka gabi. Hindi, gusto ko lang na makainom ng Uh, gatas araw-araw na pinili ko ang OVISURE Gold dahil pag umiinom ako, mabango, uh, maganda sa panlasa ko. Wala po. Napansin ko lang na parang may pagbabago yung araw na yun. Kaya inumpisahan ko na hanggang sa ngayon. Yun pa rin. Nakatulong ang OVISURE Gold sa pag uh, akyat-akyat ko sa, sa hagdan. Tapos, pagdidilig ko sa mga halaman ko, aakyat ako ng hagdan, hindi na sumasakit ang tuhod ko. Magaling, uh, masasabi kong uh, ito na yung aking iinumin na gatas, OVISURE Gold. Uh, medyo, medyo, pero hindi tulad ng dati. Kunti na lang. Hindi na tulad ng dati na nahirapan ako, nahihilo ako sa pagbangon dahil sa masakit ang katawan ko. Ang mga nakalagay doon na mga nuts ay masarap inumin ang gatas. At saka mabango pag iniinom ko. Ay napakaganda ang OVISURE Gold para sa akin. Unti-unti na nababawasan araw-araw ang sakit ng nararamdaman ko sa katawan ko. Mayroon, mayroon na akong nakausap na OVISURE Gold ang iniinom ko. Dapat subukan nila. Wala pa akong response sa kanila. Sabing ganun, na titignan ko kung paano ang pag-inom. Sabi ko, sasabihin ko sa inyo kung ano, minsan nasa lata yan. O kaya tatawag kayo, magtanong, tulad ng ginawa ko pagtatanong para uminom ng OVISURE Gold. Make sure na talagang tama ang ginagawa ko. Ay nako, mahirap na basta kalusugan, gumamit na lang sila ng OVISURE Gold kasi epektibo sa akin, naranasan ko na. Umiinom ako niyan. Hindi ko nabibitawan. Ang masasabi ko sa gatas ng OVISURE Gold, Naramdaman ko na na ang dati kong gawain na hindi ko nagagawa dahil sa masasakit ang aking katawan, buong katawan ko, uh, na natatakot na akong umakyat sa aking mga gawain na dati-dati ay malakas ako kasi mahirap talaga umakyat sa hagdanan na masasakit ang tuhod mo. Gumagapang ka sa hagdan kung ano-anong kinakapitan mo. Ngayon, maayos na, nagagawa ko na ang ginagawa ko dati noong hindi pa nananakit ang katawan ko. Ngayon, maayos na ako. Ang arthritis ko, ang rayuma ko, ang sakit ng, ng shoulder ko, yun ang nakakaapekto sa akin sa mga dati kong gawain. Sa ngayon, unti-unti ko nang nagagawa ang hindi ko nagagawa noon. Kaya, nagpapasalamat ako na may napanood akong uh, show sa television na OVISURE Gold na nandoon ang mga kailangan kong igagamot sa sarili ko. Katulad ng sa arthritis, sa rayuma, sa joint ko, uh, marami pang iba. Kaya gustong-gusto ko na ipagpatuloy ang OVISURE Gold dahil yun ang nakakatulong sa pangangatawan ko. Wala akong magagawa sa sarili ko na marami akong marami akong na, nararamdaman na masasakit sa katawan ko. Kaya ayaw kong gumamit ng ibang gamot sa mga sakit sa kasukasuan, tapos sa mga joint ko, sa tuhod ko, rayuma ko, arthritis ko, pangkalahatan na sa aking katawan. Yun masakit. Ang pag-aalaga ko sa mga aso ko, minsan hindi ko mapakain dahil nga sa nahihilo ako. Masakit ang aking mga kamay. Nanginginig ako. Lahat ng hawakan ko bumabagsak.
Kaya wala na akong magawa. Nagawa ko nang uminom ng mga kwan, mga herbal para magamot lang ang sakit. Wala rin nangyari. Basta tinapos ko lang. Hindi na ako nag-take ng kung ano-ano. Nakatulong ng malaki. Naka, nakatulong ng malaki. Kaya yun ang gustong-gusto ko sa gatas na to.
Ah, ah.
Kasi yung pananakit ng katawan ko, parang unti-unting nawawala sa pag-iinom ko ng gatas. Dalawang beses sa isang araw. Yun lang ang masasabi ko. Sa ngayon, unti-unti akong uh, nakakakilos ng gusto kong ikilos sa bahay, sa mga alaga ko, sa mga halaman ko. Para sa mga katulad ko, gumamit na kayo dito sa OVISURE Gold. Napakamagaling na ito. Katulad ko, pitong araw lang na paggamit ko nito, naramdaman ko ang mga sakit ko ay gumaling. Kaya kung para sa inyo, gumamit kayo nito, napakaganda ito sa inyong pangangatawan at sa ating mga kasukasuan, sa mga arthritis, gagaling kayo. Maniwala ka dito dahil nagamit ko na ito. OVISURE Gold. Salamat po.